Good morning guys and welcome back to my channel guys. Ngayon ating content sa ating vlog, magtatanong lang po ako sa inyo guys kung ito bang dextrose na ito guys, pwede po ba ito sa ating alagang manok rito na pwedeng ihalo sa tubig or directly na ipainom sa kanila or pwede ihalo sa kanilang pagkain. Kasi nga guys, nakita ko lang itong dextrose na ito doon sa karton. So hindi na ginagamit. Last month kasi guys, mayroon nagkasakit yung lulo ko. So ito yung ginamit na sa kanya, dextrose. So naging curious ako guys kung pwede nga ba itong gamitin sa alagang manok kasi itatapon lang nila. Okay? So nabasa ko kasi kanina rito meron siyang electrolytes. Dito electrolytes para sa kano, siguro pwede kayo ito ilagay guys o ibigay sa ating alagang manok. So comment lang po kayo kung pwede po ito para kahit papano hindi po ito sayang yung dextrose na ito at pwede ito ibigay sa ating alagang manok. At kung paano nga ba ang pagbigay nito, directly na pwede ipainom bilang tubig or ihalo pa sa pagkain o pwedeng ihalo din sa tubig. Okay? So yun lang guys, sana mayroong mag-comment dyan na gumagamit nito or ano, kung bawal ba to or pwede sa ating alagang mga manok. Okay? Yun lang guys.